Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N3. はい、それでは、next po, Sain-san. Sain-san po, tama po ang pagbasa ko po. Maaari po kayo mag-unmute po. Ah, すごい、早い早い。よろしくお願いします。
はい、よろしくお願いします。
Ano po sabi niyo po?
Sai na lang po.
Sai na lang po. Ah, okay po. Sai-san, yoroshiku onegaishimasu. So, before tayo po pumunta po sa main po natin pong ano, i-recite niyo po. Tatanungin ko po kayo po. Ano po, gagawin niyo po yung ginawa din po ni Barasan po. Ano po? はい。
Okay po.
Sai-san, 答えをどうするの？ Casual form po to.
答えを記入する。
Oh, in Tagalog?
Isulat ang sagot.
So desu. Isulat ang sagot. So, adlib po, ano po? どこに記入するの？
Doko ni kinyu suru no? Doko ni kinyu suru no? Isulat ang sagot. Kami?
紙、用紙に記入する。はい、ありがとうございます。はい、so go na po tayo sa ating main pong recite niyo po. Ano po? Ngayon naman po is,
Ate Inday, ay, okay. Ate Inday, gomen ne, papihit lang po ng konti pakaliwa. Onegaishimasu. Okay po. Salamat, Ate Inday.
はい。では、サイさん。Kaya niyo po magbasa po ng hiragana at katakana?
Yes po, kaunti po.
はい、大丈夫です。じゃあ、お願いします。
Repoto o blank.
そうです。レポートを blank. Sa palagay niyo po, paano po siya sabihin sa Tagalog?
Report? Ay, report. <laughs> Susuro. Ang report?
So. Blank ang report. Ano po?
Yes po.
Yoroshiku onegaishimasu. So, pag-aaralan po natin kung ano po ang salitang papasok dito sa blanco po. Ano po? はい。
Yes po. Matomeru.
はい、matomeru sa Tagalog.
Iayos sa isang lugar.
So desu. はい。Pag sinabi pong iayos sa isang lugar, yun po yung halimbawa po meron po kayong marami pong ano, report po.
Opo.
Iaayos niyo po, ipagsasama-sama niyo po sa isang lugar. Yun po yung isa pong matomeru na ibig sabihin. Yung isa naman pong matomeru, halimbawa madami po kayong sinulat, tapos medyo gotcha-gotcha po yung pagkakasulat niyo, parang isasama rin niyo. Yun po ang isa pa pong meaning ng matomeru na iayos po. Kumbaga, iayos, pero enter parenthesis summary po ang tawag po doon. はい。はい。So, go po tayo sa next vocabulary po natin.
Ano, shiageru.
Hay. Pag sinabi pong shiageru,
Tapusin.
Hay, so desu. Tapusin. Next po tayo.
Teishutsu suru.
Hay. Pag sinabi pong teishutsu suru, alam niyo pong teishutsu suru?
Wakaranai desu.
Daijoubu desu.
Ipasa.
Hay, ipasa. So, mag-fill in the blank po, mag-fill in the blank po tayo po. Ano po, tatanungin ko po ulit kung anong gagawin niyo sa report. Ano po? Hay, tapos gagamitin niyo po yung phrase dito para sagutin ang aking katanungan.
Opo. Opo.
Hay. Sai-san, Sai-san. Repotoをどうするの？
Repoto o matomeru.
So desu. Repoto o matomeru. So, sa Tagalog naman po. Ano, Sai-san, Sai-san, anong gagawin mo sa report?
Iayos ang report.
Iayos niyo po yung report. Hay. Arigatou gozaimasu. Hanggang dito na lang po yung result natin.
Okay.
Mamaya pag andyan pa po kayo, mata yoroshiku onegai shimasu ne.
Hai.
Salamat po.
Sige po.
Hai. てるてるさんかな？初めてなので、てるてるさんからよろしくお願いいたします。
はい。
はい。てるてるさんはフィリピン系でしょうか？
はい、フィリピン人だけど、ハーフです。
あ、私と同じですね。
あー、よろしくお願いします。
よろしくお願いします。はい。Before po tayong mag-go on po sa next pong yung main nyo pong i-recite po, gamitin po natin itong phrase po na ito before po tayo pumunta po.
Opo.
Ano po? Hi. てるてるさん、レポートをどうするの？
あ、レポートを提出する。
提出する。はい。Adlib po tayo.
はい。
どこに提出するの？
あ、先生を提出します。
先生に提出します。
先生に提出します。
はい。ありがとうございます。Sa Tagalog po, Tere-tereさん、anong gagawin niya sa report?
あ、Ipasa ang report
Kanino?
sa teacher, sa guro.
Tagalog. Hi, arigato. Ang galing ha.
ありがとうございます。
Talagang Tagalog. <laughs> Hi. Dito na po tayo sa main po natin pong vocabulary po. Ano po? Hi. Nakikita po? Nababasa po? Ah, Tere-tereさん、まだてるてるさんよ。 <laughs> 大丈夫、大丈夫。
ごめんなさい。担当の
はい、sa Tagalog.
Tagalog ay, nakalimutan.
Kumbaga, English?
In charge.
English? In charge? Pag linagyan po ng sensei, ang sensei po ano po?
Teacher.
Kaya pag ginawa pong tanto no sensei, magiging?
Teacher.
Ate Inday, gomen. Madami po nagsasabi, pakipaling po ulit sa kaliwa ng konti. Gomen na sa Ate Inday. Gomen.
Konna kanji desu ka?
Yan. Salamat po, Ate Inday.
Hai. てるてるさん、もう一度よろしいですか？
はい。
Pag sinabi pong tanto no sensei, ano pong magiging?
Teacher in charge.
So desu. Hai. Maaari rin pong ang ibig sabihin niya is advisor. Kaso hindi niya lang po dito in-indicate. Kaya hindi ko po sinabing advisor. Kasi ang advisor po talaga is tanin no sensei. Hindi po nila sinasabing tanto no sensei. Pero good as advisor na rin po yun. Depende po sa sitwasyon po. Ano po? Hai. では次いきます。Nababasa.
Oso.
そうです。教わる。Sa Tagalog.
Magpaturo.
Hai. Pag sinabi pong sensei ni osowaru.
Magpaturo sa guro.
So desu. Hai. Sunod naman po.
Kurikaisu.
すごいいい発音やな。Sa Tagalog po.
Ulitin.
So desu, so desu. Ulitin, kurikaisu. Hai. Pag sinulatan po ng nando mo kurikaisu, magiging?
Ulitin ng maraming beses.
So desu. Nando mo. Nando mo means maraming beses po. Ano po? Hay, pag sinabi pong nando mo kurikaisu, ulitin ng maraming beses. So, yung kurikaisu, magiging din po siyang, ano, pag noun po siya, magiging,
Kuri-kurishi. Kuri-kuri.
Gomen, kurikaishi, kurikaishi.
Kuri-kuriですね。なんでね。
<laughs> Kurikaishi, kurikaishi.
そうですね。
Gomen ne, gomen ne, watashi ga machigaeta.
大丈夫です。私も間違えたんです。
<laughs> 繰り返し、繰り返。はい。これが正しい、振り仮名ですね。ごめんなさいね。はい。
悪いと思ってたけど。
<laughs> いえいえ、私が、眠気に襲われながら作っていたので、はい、繰り返し、noun po, 繰り返しpo, ano po? はい。So, sa Tagalog, ang noun po na kurikaeshi ay,
Ang pag-ulit.
はい、ang pag-ulit. では次行きましょう。
記憶する。記憶する。
記憶する。
Ang ino kan. Tandaan.
はい、tandaan. はい。では次。
問われる。
Guys, yung 記憶する, tandaan, o kaya sa English po, i-memorize po. Ano po? はい。Yung next po, tawareru.
言われるは itatanong.
はい。
試験で問われる。Lalabas sa eksaminasyon.
Hay, kumbaga lalabas yung tanong sa examination. Yung to po, ito pong kanji po na to is from to, toi desu ne. Yung toi is question sa exam po or question po. Ano po, kaya pag sinabi pong shiken de towareru, lalabas sa examination. Yun po yung ibig po sabihin niya. Lalabas yung question po sa examination po. Ano po? Hay. Yung towareru, ang noun niya ay
問い。
toi. Ayan na naman si Inday.
Kuri.
<laughs> Kuri na naman.
<laughs>
Kinakopy-copy and paste ko na lang po kasi <laughs> inuulit ko po para hindi po sayang sa oras. Eto, toi desu ne, toi. To. Ko desu ne. Hai. Ito lang po yung ano, yung magsisimula kayo sa simula hanggang makarating dun sa <laughs> ano nyo, sa kung saan kayo nag-stop. Hai. Sa Tagalog,
Ang tanong.
Ang tanong. Hai. Next po natin.
Ochitsuite.
Ochitsuite. Tagalog.
Huminahon.
Hai. So desu. Huminahon at kasi ochitsuite na te, maaari pong may kasunod po siya. Yung te po kasi parang good as at po siya sa Tagalog po. Ano po? Kaya, ochitsuite.
考える。
Hai, kaya sa Tagalog.
Huminahon at mag-isip.
So desu. Hai, arigatou gozaimasu.
ありがとうございます。
Mata yoroshiku onegaishimasu.
はい。
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!